Uy, Princess! Kamusta ka? Nabalitaan ko yung nangyari sa inyo ni Xavier. Alam mo, hindi ko natatanong kung okay ka lang. Obvious naman na hindi eh.
Hindi mo ata kasama yung kaibigan mo ngayon.
Yun. Hindi papasok yun. Alam mo na kung bakit.
Alam ko naman na magiging okay din siya.
Naisip mo si Xavier. Paano ka naman? Okay ka lang ba? Kayanin mo ba?
Oo naman. Wala lang to sa dami ng pinagdaanan ko. Sa ngayon, ito na lang muna yung pagpo-focusan ko. Yung Startup Student Business Congress na gaganapin dito sa school natin. Yun ang magiging diversion ko. Pagtutuunan ko na lang muna yung pangarap ko. Isipin mo, isang sikat na business entrepreneur ang magiging mentor ng Business Congress, si Miss Alison Monastero. Sigurado ko marami akong matututunan sa kanya. Naisip ko na bakit di ako magtayo ng negosyo para sa mga preso sa City Jail? Gagawa ng papaya soap tapos ibebenta ko. Tagal ko ng pangarap na gawin yun para sa kanila. Baka ngayon na yung oras para magawa ko yun.
Actually, hindi mo naman kailangan to eh. Pwede ka naman humingi ng pera sa Mami Divina mo. Ang dami kayang pera nun.
Ayokong umasa sa kanya. Gusto ko may mapatunayan ako nang hindi humihingi ng tulong sa kanya. Tsaka, di lang naman pera kailangan mo para makapagtayo ng negosyo. Kailangan mo din ng additional knowledge at tamang diskarte. At naniniwala ako na mabibigay sa akin ni Miss Alison yun. Sorry po, Taya. Kayo po itong nasa ospital pero parang ako pa po yung mas alagain. Kailangan ko lang po talaga mailabas yung bigat na nararamdaman ko eh.
Okay lang, anak. Kahit pa naghihingalo ako, alam mo naman nandito lang ako para makinig sa problema mo.
<sighs> Dalaga ka na talaga, anak. Niiyak ka mo ng lalaki.
Sorry na po, Tay.
Ikaw naman kasi, bakit naman hindi mo pa sinabi sa akin na kayo na pala ni Xavier? Sa ganun sana nakakausap ko kayong dalawa para hindi man lang humantong sa ganito yung relasyon niyo.
Ang bilis po kasi ng pangyayari, Tay. Bigla na lang pong naging kami.
Yan na nga kasi baka naman minamadali niyo. Pag binilisan mo kasi sa simula, mabilis din natatapos. Pero okay lang na. May isa pa rin namang lalaki magmamahal sa'yo na sobra.
Oh, bakit ang lungkot-lungkot ninyo? Meron bang binalitang masama si Doc?
Hindi, eh. Ito si Princess eh, heartbroken. Eh, hiwalay na daw sila.
Hindi ko man lang nalaman na naging kayo pala. Naku, kung buhay lang si Onse. Di ka pa iyakin nun. Paglalaban ka pa.
Princess naman nakipag-break eh. Dahil utos na itong si Divina para wala na daw masaktan.
Eh, ba't naman siya nakikisawsaw? Ako kahit kailan, hindi ko pakikialaman ng relasyon ni Onse. Tsaka, irerespeto ko kung sino ang napili niyang mamahalin. Labo naman yata nun. Para utusan mong makapag-break ang anak mo sa boyfriend? Naku, parang hindi naman yata gawain ng tunay na nanay yun eh. Labo ah.
Ah, Princess, sabay mo na ako ng registration form.
Magre-register ka din?
Ah, oo. Na-inspire mo kasi ako eh. Ano, magtayo ng business. Tsaka, ano, di ba sabi mo, magaling yun si Alison Monastero? Alam mo, nakita ko online, trending siya. Lalo na doon sa FlipTop. Kaya sabi ko, matry nga din. Diba?
Kuha ka na.
Ay.
Sperma ka dyan, oh.
Okay.
Sorry, make it two, please. Thank you.
Baby, kamusta ka na?
I'm way, way better now, Princess. Actually, so sobrang saya ko naisipan ko sumali dito sa Business Congress. You know, fresh start with new knowledge.
Akala ko hindi sasali si Ava. Bakit dalawang registration form kinuha mo?
This is not for Ava. Para sa'yo to, sige.